Patay din sa pamamaril ang isang kauupo pa lamang na barangay kagawad sa Pasay City. Habang sa Quezon City, walang matitirhan ngayon ang dose-dose ng pamilya dahil sa sunog. Yan at iba pa sa pagbabalita ni Hannibal Talete.
Nagngangalit na apoy ang lumamon sa mga bahay na ito sa Annapolis Street sa Barangay E. Rodriguez Senior sa Quezon City Lunes ng gabi. Ang mga bombero, hindi magkanda ugaga sa pag-apula sa apoy. Mabilis pang kumalat dahil gawa sa light material sa mga bahay. Pasado alas diyes na ng gabi na ito naapula. Sampung bahay ang naabo. Si Riza at kanyang pamilya, wala pang naisalbang gamit.
Nanonood po kami ng T V nung bigla po nakaano namin na may usok po sa taas. Eh, hindi ho namin alam na may nasusunog na pala yung kapitbahay namin.
Patuloy na inaalam ang mitsa ng sunog na sa paunang investigasyon, napag-alamang nagsimula sa kusina ng ikalawang palapag ng isa sa mga bahay doon. Sa Q C pa rin, kita sa video ang dalawang lalaking ito na naghahabulan sa K seven Street sa Barangay West Kamias. Maya-maya sila ay nagpang-abot. Nanuntok ang nakaitim na jacket. Sa isa pang kuha ng C C T V, nagkahabulan ulit ang dalawa. Pero sa pagkakataong ito, may unday na ng saksak sa nakadilaw na damit. Nakita pa ang paglalakad palayo ng suspect na parang walang nangyari. Agad namang responde ang mga pulis at ambulansya para isugod siya sa ospital. Nagtamo ng saksak sa ulo at magkabilang braso ang biktima. Agad namang naaresto ang suspect na isang delivery rider. Ang dalawa pala, matagal nang may alitan.
Lumalabas sa investigation namin na ito palang dalawa ay magkaibigan. So meron silang uh, dating uh, ano na uh, awayan. Tapos lumalabas sa investigation namin, itong suspect ay nakainom.
Na-recover naman ang pocket knife na ginamit ng suspect. Pero depensa ng suspect.
Hinawakan ko lang po yun pero wala pong stabbing kasi po wala naman po siyang saksak. Nasugat po siya dahil po dun sa pambukas po nung ano, nung delata po.
Maharap sa kasong frustrated homicide ang suspect. Mazda naman itong riding in tandem na huminto sa tapat ng barangay hall ng Barangay thirty-seven sa Pasay. Bumaba ang backride, lumingalinga sabay bunot ng baril. Pinaputokan ang pinto ng barangay hall saka mabilis na sumibat. Tiyempo namang nasa pinto pala noon si Kagawad Lina Camacho. Sinugod pa siya sa ospital pero dead on arrival na.
Matagal siyang barangay treasurer ng Barangay thirty-seven and recent, uh, recently newly elected siya na barangay kagawad.
Hinabol naman agad ng mga pulis ang mga suspect pero nadakip lang ang driver ng motor na si Vladimir Katubay. Heto na lang ang kanyang nasabi.
Sa pamilya po, Hindi po sa pamilya, pasensya po sa nangyari. Yan po, humingi po talaga ako ng pasensya.
Kakasuhan siya ngayon ng murder. Wanted pa rin ang gunman. Natukoy na raw ng mga otoridad ang pagkakakilanlan. Para sa one P H, Hannibal Talete, News five.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.